Tama, tama. Totoo yun guys. Palagi ko itong sinasabi sa mga vlogs natin. Hindi kasi lahat ng mga breeders ba matitino. Yung iba, pumapasok sa pagmamanok dahil nakikita nila na may pera, kahit wala, hindi pasyon nila. So dito kay boss, para nang nasa bloodline, <laughs> nasa dugo na nila talaga guys na yung pagmamanok. Tsaka ang maganda nito guys, mag-ama, buong pamilya, pati si Mrs. Pati si Mrs., suportado ka boss, no?
Yun yung pinaka-key.
Oh, yun.
Kasi alam nyo mga kakugi, kapag yung partner natin sa buhay is kontra sa ginagawa natin, eventually walang patutunguhan yung project natin.
Correct.
Mas magaan yung success kapag suportado ka ng asawa mo at ng pamilya mo.
Tama. Correct. Yun, mga kakugi ha. Narinig natin yun. Boss, dito sa Lacson 88 Game Farm, ano-ano bang mga matatawag natin na mga materyales, yung mga signature line o yung mga baseline na ginagamit, base blood line na ginagamit nyo dito sa Lacson 88 Game Farm?
Yes. Yes, sir. Alam naman natin yung most sa atin, sir, is sweater lover. So, yung sa amin, yung base bloodline namin is yung mga sweaters, kagaya ng 5K, Golden Boy, tsaka yung Raptor sweater. Nanggaling po lahat yon sa Red Game Farm.
Ah, okay.
Tapos, yung mga blending namin sa kanila, yung Gilmore Hatch, galing kay Sir Paulo Malvar, yung Showtime Kelso, galing kay Sir Rodel Ongmanchi. Then, yung Albany. Nakakuha ko ng Albany kay Sir Al Garcia through my friend na si Sir Warren Laraga. Then, kumuha din ako ng isa pang family kay Sir Charlie Cruz. Apo. So, doon lang pinapaikot namin yung mga crosses doon sa sweaters namin. Kasi doon yung nakita namin na magaganda yung performance tsaka yung record ng mga ano natin doon.
Yung mga alaga natin.
Yes. Apo.
So wala kayong ginagamit dito na mga old lines?
Yung old lines, so far sir ngayon,
Yung mga, for example, yung mga claret, mga wala kayo dito.
wala po. Opo, yes sir.
So, mga ano kayo dito?
Kasi,
Baseline nyo is ang sweaters, tapos in-improve nyo ang mga sweaters.
yes sir. Yes sir, opo. Tapos meron kaming John Bishop Kelso. So yung John Bishop Kelso naman is yun yung parang Medal ni Papa kasi yung mga John Bishop dati is sila yung mga unang nagparating. Yung boss niya kasi si Jet Fernando, isa yon sa mga pioneer ng mga John Bishop Kelso dito sa Pilipinas.
Oo.
So nakakuha kami sa kanila mga original, sir, na mga John Bishop Kelso dati.
Yung mga original talaga na ano. Oo, galing.
So nung nag-champion sila ni Papa sa World Slasher, mga John Bishop Kelso yung mga gamit nilang manok. Tapos mga laban nila sa Pasay, yung mga circuit. So doon yun nanggaling.
Ayun. Guys, kung napansin nyo mga kakugi, sabi ni Boss Chad, baseline nila is yung mga sweaters originated or kinuha nila sa Red Game Farm. Kanina guys, napansin ko habang nag-ikot-ikot ako mga kakugi, yung mga manok nila dito ang gwagwapo, ang pupugi dahil yon sa mga sweater. Golden Boy, 5K, at sa kay Larry Romero ba yun, boss?
Raptor na Greg Sosa.
Raptor. Yeah. Kay Greg Sosa na Raptor.
Yes, sir. Opo.
Ayun. Tapos, kung naano nyo guys, nilalaro nila sa Kelso, sa Gilmore. Kasi yung mga bloodline na yan guys, hindi malayo sa sweater. Di ba?
Opo, tama, sir. Yes, sir.
Kasi alam naman natin mga kakugi, kung napanood niyo yung mga iba pa nating mga vlogs, ang sweater composed of yellow-legged and Kelso. Di natin sigurado kung ilang <laughs> percentage yun, no?
Yes, sir. Opo. Mm.
Tapos sabi ng iba, yung light lagyan ng dark fowl, kaya lagyan ng hats, ang sweater may hats. So dyan nila nilalaro. Tapos one thing good mga kakugi, with regards sa Kelso, yung papa niya may experience na ipanalo nila sa World Slasher.
Opo. Yes, sir.
Diba? Sumasali din kayo sa mga ano boss, mga events, mga pa-derbies.
Kapag kompormiso, sir, tsaka kung hindi matanggihan ng mga tropa.
Yun.
Pero most is yung mga naha-harvest namin, yung mga kaibigan natin sa Luzon yung mga nakakakuha.
Yan, yun ang ano ko boss, nung matanong ko kung okay lang boss ha, kung sagutin niyo or hindi.
Mm.
Mga sino-sino na kaya yung mga naka-avail or nakakuha ng mga manok niyo dito <laughs> boss na gumagamit sa mga malalaking circuit?
<laughs> Hindi ko na siguro i-disclose dito, sir, kasi alam mo naman medyo ano tayo diyan.
<laughs> Sige, oo. Yes, totoo, totoo.
Basta yung sa amin, hindi naman tayo makakarating dito kung Hanggang ngayon na nagbe-breed tayo, kung hindi naman maayos yung score, kahit papano, nasa level din tayo na yes, passing grade yun, parang ganun.
Passing grade. Ayun.
Kasi
Kay Boss Joel Lacson, sabi niya 60% na nga eh.
<laughs> alam naman natin na wala namang makakadominate sa sabong eh.
<laughs> Tama.
Pero yun lang, kailangan i-monitor mo din kung anong mga linyada yung mga nandun sa passing grade na sinasabi natin.
Yes, tama, tama.
Apo.
So, tanong ko lang, boss, mga regular clients mo yan every year bumabalik-balik dito?
Yes, sir. Every year, nadadagdagan lang.
Nadagdagan lang.
Nadadagdagan.
Yun.
Nadadagdagan.
Tapos, kinukuha nila, abot siguro 1,000 every year.
Most, mga ganon, sir. Mga ganon. So, kung ano lang yung mga natitira sa atin, yun lang yung ginagamit natin.
Yun ang mga ginagamit para sa compulsory.
Compulsory.
<laughs> Yun.
Opo.
Dito sa Lacson 88 Game Farm, boss, paano nyo nami-maintain yung mga dugo o yung mga linyada na may mga winning line, may mga passing grade, at saka paano nyo rin ini-improve?
Oo. When it comes to improvement, sir, alam naman natin na kailangan sa selection tayo mag-focus. Kasi every year, yung sinusundan mong marking or sinusundan mong linyada, kailangan mong kunin yung sa tingin mo na magki-carry sa next generation na breeding mo. So, yung ginagawa namin is pipiliin namin yung mga sa tingin namin na pasado. Then, siguro pipili kami mga tatlo, apat, mga ganon. Kukunin namin yung dalawa na sa tingin namin na yung traits ng original broodcock na meron kami is siya yung magki-carry on sa next na mga generation.
Generation.
And then, we see to it na every selection meron kaming full sister or full brother para at least hindi siya ganon ka ma-inbreed ba. So yung si bloodline na A tsaka si bloodline na B, yun yung magkapatid. So yung anak ni bloodline A, pwede mong ibangga kay bloodline B para at least hindi sila gaano ma-inbreed.
Ah, so pinsan na.
Pinsan, parang ganun, sir.
Okay.
So hahanapin mo lang kung ano yung pinakamalayong ano bang tawag dito natin? Pinakamalayong family niya para at least ma-refresh yung dugo niya.
Mm. Oo. At saka hindi masyadong malalim yung inbreeding to avoid mga ano, mga rejects.
So, hindi man, yes sir, tama po yun. Inbreeding depression.
Hindi yan.
Yes sir, opo.
Mm. Tapos sa pagpa-improve nyo, boss, nagre-refresh din kayo ng mga manok every 2 years, 3 years?
Actually sir, yung ano namin, yung refreshment namin every two years.
2 years.
Opo, pero hindi namin agad ginagamit. Kasi minomonitor muna namin kung saan siya namin pwedeng ibangga.
Ah, okay. Pero siyempre, ganun pa rin kung ganito boss, tanong ko boss ah.
Kasi,
For example, yung mga sweaters nyo originally galing sa Red Game Farm. Example boss ah.
yes sir.
Pag nag-refresh kayo, galing sa Red pa rin ang kukunin nyo.
Red pa rin sir.
Ah.
Magre-request lang ako kay Sir Edwin na, "Sir, ito yung nakuha naming bloodline, ito yung marking.
Mm.
Meron ka po bang mga anak or mga relatives ng marking na to?"
Mm.
So siya na po yung bahala na magtingin sa record niya at saka yun yung ibibigay niya sa amin.
Mm. Okay. Dito sa inyo boss, sa Lacson 888 Game Farm, 88, dalawang 8 lang no?
Yes sir, dalawang 8 lang sir.
<laughs> Dalawang dalawa.
Kasi yung 88, August 8, birthday ko po kasi yun sir.
Ah, <laughs> yun pala yun.
Oo, kaya Lacson 88 sir.
Oo. So, yun dito sa Lacson 88.
Tsaka si Mrs. yung nagpangalan nun.
Ah, so talagang partner kayo.
Opo. <laughs> Oo.
Maganda, maganda. Yung mga 2 years old na mga manok nyo, tapos gusto nyo nang palitan, anong ginagawa nyo doon? Kinakal nyo na or binebenta nyo sa iba?
What do you mean na
Ah, for example, yung mga pinaglumaan na ba? For example, itong mga parents.
hindi namin ginagawa yun sir.
So, anong ginagawa nyo doon sa mga ganon? Ah, for example, lampas na ng 3 years.
Kinikip. Kinikip namin yon.
Ah, hanggang maano na lang.
Kasi, yes sir, kasi hindi mo alam kung kailan mo sila kailangan eh.
Mm.
So, yung sa amin kasi sir is nagbe-base kami sa individual.
Mm.
So, sa amin dito, battery type.
Mm.
So, lahat ng mga inahin, naka-record yon.
Mm.
So, may mga every hen, may mga marking yon na iba.
Yun.
Kahit full sister sila, iba-iba yung marking nun para masundan namin yung kung ano yung performance ng mga anak nila, saan yung nagpapalabas ng magagaling or nananalo, saan yung hindi umiscore ng maayos.
Mm. Mm. Maganda performance. Oo.
Kasi kahit naman sabihin natin na eto golden boy to, full sister golden boy, hindi naman ibig sabihin yan sir na mag-aanak sila lahat ng maayos eh.
Mm. Correct.
Meron at meron talagang bulok na lalabas sa mga individual na yon.
Tama. Mm.
So, we see to it na hanapin yung producer at i-breed namin.
Mm.
Then, dyan kami nagfo-focus. Diyan na kami nagfo-focus. Tapos, yung mga inahin na mga nagpo-produce nun, hindi namin kinakal, hindi namin binebenta.
Hmm.
Kasi, alam mo, may time talaga na kailangan mo sila.
Mm.
So, at least, kahit papano, nandyan lang sila sa range. Kung kailangan mo sila, may huhugutin ka.
Tama.
Mm.
Yun. Natanong ko yun guys kasi kung iisipin natin mga kakugi, simple computation. Habang tumatagal yung farm, dumadami yung mga bloodlines, dumadami yung mga linyada ng mga manok, minsan nawawala yung mga records, hindi na matitrace.
Hindi na matrace.
Di ba?
Opo.
So paano mo ngayon babalikan yung mga
Mating na yon.
Oo, yung mating na yon.
Yung mating na yon.
Kaya naitanong ko yan guys kasi sayang naman pag nagpo-produce tapos 2 years time papalitan mo na, di ba boss?
Actually, sir, sa experience namin,
Mm.
madaling makahanap ng material.
Mm.
Lahat naman tayo pinasok to na nangapital.
Mm, tama.
So, makakabili ka sa gustong halaga mo kahit ilang libo pa yan.
Mm.
Yung mahirap hanapin is yung producer.
Mm.
Kasi kahit na sabihin natin na ang mahal ng bili mo dyan, kung hindi naman siya nagpo-produce ng maayos, wala rin mangyayari sa breeding mo.
Tama.
So, kahit na mura lang yung bili mo doon, kung maayos siya mag-produce, eh, mas valuable yon compared sa ilang libo mo binili, nandun lang sa sulok kasi hindi mo magamit kasi dahil masama yung resulta.
Tama. Mm. Correct.
So, yun lang po yung isa sa mga experience po namin based on acquiring and raising game fowls.
Mm. Yes. Dito sa Lacson 88 Game Farm, boss. For example, mag-refresh ako, hindi tayo na hindi tayo mawawala sa mga markings natin.
Ah, hindi sir.
Oo.
Meron akong record notebook na isang taon, nandun lahat yung mga marking nun.
Mm. Mm.
So, kahit sabihin mo na bumili ka sa akin way back 3, 5 years or ilang years, maano ko po yun,
Mm. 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 Ma-trace back.
matatrack natin yun.
Ma-track.
Opo.
Mm.
Kasi guys, talagang, ano, ako, hindi ako masyadong organisado mga kakugi. Habang nagbi-breed ako mga kakugi, ang nangyari sa akin, lahat ng mga <laughs> markings na pwede kong i-mark sa manok ko, nagawa ko na. Eh ngayon, <laughs> kasi ito ang anak, especially pag nagbabattery cage ka boss, isang lalaki, marami yung inahin, iba-iba.
Opo. Mm.
Siyempre, isa-isa ang mga markings noon. Eh, ilan lang ba pwede nating mamarkingan, no?
Opo, yes sir. Mm.
Apat sa paa, dalawa sa ilong, tapos combine.
Sa akin sir, mga siguro mga nasa 200.
200 markings?
200 markings, opo.
<laughs> Paano mo ginagawa yun?
<laughs> Kasi individual kasi sir eh.
<laughs> Yun na nga.
Opo. So, meron tayong punch, meron tayong slit, merong double slit, tapos combination.
Oo.
So, medyo mahirap, tsaka matrabaho lang.
Mm-mm.
Pero yun nga, kung passion mo, hindi ka naman magsasawa sir eh.
<laughs> Oo, tama. So yun ang ano ko, boss.
Opo.
Ha. Importante talaga pag nag-refresh tayo, yung maibigay sa atin, yun talagang original na ano natin, plano natin.
Yes sir. Mm. Opo.
Kasi bakit? Example, nag-refresh tayo, sweater yellow leg.
Mm.
Eh, may lumabas na sweater green leg. Paano nangyari yun?
Ay,
O, di ba? Nagkamali pala sa markings. Parang gano'n, no?
oo. Yes sir.
So, ibang ano na naman yun. Boss, dito sa mga manok mo na nandito, mga for sharing mo, alam naman namin kung magkano ang presyuhan sa Red Game Farm.
Mm.
Guys, mga kakugi, dyan sa Luzon, meron tayong Red Game Farm. Dito <laughs> naman sa Visayas, mga kakugi, may nakita na kaming parang Red Game Farm.
Maraming.
Pero hindi Red Game Farm, mga kakugi, ha? Lacson 88 Game Farm.
Hindi naman sir.
Mga manok dito, guys, makikita nyo ang physical feature. Hindi ko pa nakita yung ano guys, yung karakter, yung style. Hindi pa.
Yung fighting style, nakita ko na.
Nakita mo na? Nakano ka doon?
May nakakuha na kami. Oh.
Unfair ka naman.
May nakuha na kami.
<laughs> Namili ka na?
Ah.
Bilis, ang bilis nila sir.
Ang bilis ha?
Dito talaga. Guys, dito talaga guys. Kung gusto nyo maganda, magaling, dito kayo.
Guys, si Sir Stephen, kung napansin nyo sa mga vlog namin, bihira lang yan nag-ano talaga. Hindi nga yan naman, ano ng mga manok.
Ano, magkukuha ko yun. Magaling talaga yun.
So, guys ha, uulitin ko, sa Luzon, mayroong Red Game Farm, maganda. Pagpogi ang manok, maganda, magaling na manok sa Red Game Farm. Dito naman sa Visayas, proud kami guys na taga Visayas kami. <laughs> Kahit nasa Negros sila, nasa Cebu kami, part pa rin ng Visayas yun. Guys, Lacson 88 Game Farm.
Boss, matanong ko ngayon, boss. Alam na naman namin kung magkano ang presyuhan sa Red Game Farm. Dito sa Lacson 888, boss. Magkano bang presyuhan dito?
Ano lang, sir?
Yung breeding material natin, broodstock.
Fair lang yung price natin, sir. Yung broodstock natin nasa 25,000, yes, sir.
25.
Then yung pullet nasa 12,000. Yung cryo, 45.
12,000. 45 kung trayo.
45,000 cryo, sir.
Yun. Yung mga crosses natin.
Yung battle stag natin, sir, nasa 8,000.
Stags.
Yung two-way na broodstag is 15 and yung two-way na pullet nasa 8,000.
Ah, so meron tayong two-way pala na broodstag.
Yes, sir. Opo.
15.
Yes po.
Tapos ang pullet is 8,000.
8,000.
Two-way yon.
Yes po. Two-way.
So, crosses, battle cross natin na stags is 8,000.
8,000. Yes, sir.
Bull stag. Crosses. <laughs>
Bullstag, hindi na tayo nakakapagpa-bullstag, sir.
Ah, wala na.
Opo.
Hindi na aabot.
Hanggang stag.
Sa stag pala, ubusan na.
Oh, hanggang stag. Yes, sir. Opo.
Yun. Mga kakugi, affordable. <laughs> Affordable talaga.
So, fair lang, sir.
Ano?
Fair price lang.
Fair price lang mga kakugi.
Sulit yung ano, sulit yung babayaran nyo. Sulit. Sulit talaga.
Sulit talaga. Yung pagod mo sa pagbaba doon, sulit talaga.
Woo!
<laughs> Boss Joe, ano nangyari?
Boss, baka
Next namin, pag nag-announce kami na babalik kami dito sa Bacolod, expect kayo mga kakugi, babalik kami dito. Bakit? Kasi si Antit mag-iipon ng pera yan.
Mga kakugi, nakautang ako kay Boss Jojo, grabe dito.
<laughs>
Yung nalalayuan sa red ba?
Bongga.
Try nyo lang ha, punta dito kay Boss Charlie Lacson, try nyo lang. Makakita kayo ng palo na sus, parang grabe. Nakakuha kami ngayon ng tatlong broodcock para gagamitin namin breeding ni Boss Jojo.
<laughs> Tapos nangutang ka, tapos kay Boss Jojo, ano ba? Tarong nga sa'yo mag-isal. <laughs>
Tama to.
Kasi ito si Antit mga kakugi, sila Sir Stephen, paki-sweater yan eh. With regards to pointing and conditioning, basta sweater, Stephen Humawas, Hannibal Game Farm is the name. Yan. Yung sa akin naman guys, gusto ko kasi yung mga exotic, mga blacks. <laughs> So yun. Pwede magbigay ka ng mga mensahe dyan sa mga katulad natin mga nagmamanok, especially yung mga OFW na nagbabalak na mag-put up ng manukan.
mga beginners. Yung mga beginners,
Opo. Sa mga magsisimula, tsaka nagsisimula, yung mapapayo ko lang is mag-start tayo sa tama.
nag-start. Ayan.
Tamang tao, tamang materyales, tsaka sa tamang presyo. Kasi alam nyo, yung pagmamanok is hindi lang naman to Gagawin natin hanggang bukas lang eh.
Mm.
So kung seryoso tayo sa ganitong bagay, kailangan talaga laanan natin ng pera, ng panahon.
Mm.
So kung kukuha tayo ng materyales na hindi maayos, yung gagastusin natin, pareho lang naman sa makukuha nating maayos na materyales.
Tama.
So, alam naman natin na yun, ngayon na marami namang maayos na mga breeder sa atin dito. Kailangan lang natin mag-research, kailangan lang natin mag-background check kung ano yung mga record nila, ano yung mga gusto nating linyada.
Mm.
Kasi lahat naman tayo may kanya-kanyang preference eh. So, kung ano yung preference mo, kung ano yung gusto mong manok, so ikaw yung makakapagdesisyon nun.
Mm.
And huwag tayong magmadali kasi eventually, pag gusto natin yung ginagawa natin, mararating natin yung goal natin na kung saan mo gusto yung direksyon ng pagmamanok natin.
Yun. Nako, ang ganda ng mensahe yun guys. At saka mga kakugi, katulong nyo kami. Yun ang ginagawa ng Team Kakugi. Yun ang ginagawa namin. Tinuturuan namin kayo kung saan pwede. Tinuturuan, ipinakilala namin kung sino-sino yung mga matitino. Saan yung mga nagbi-breed. Tama yung sinabi ni Boss Chad. Research kayo. Pag nakita nyo, binisita namin, ito, si ano, ganire, breeder, i-research nyo. Kasi kami mismo, hindi namin alam. Kasi minsan, first time pa natin na-meet Sir Tep. Tapos, yung sa atin talaga, kami guys, hanggang sa makaya namin, kahit masakit ng yung tuhod namin.
Puntahan namin yan.
<laughs> Oh, pupuntahan namin yan. Pupuntahan namin yan. One example niyan guys, yung nagpunta kami sa Isabela.
Layo nun?
Layo.
Layo.
Dumating kami sa Manila alas 4 ng madaling araw.
9 hours? 9 hours.
Dumating kami sa Isabela alas 6 ng gabi. Kasi huminto-hinto pa kami, kumain.
Eh, ganun lang ako.
Tapos ang traffic, hindi kami maka-overtake kasi kasalubong namin malalaking truck.
Malaking truck.
Ang overtake ka namin, malaking truck.
Malaking truck. Mga ano eh, mga...
<laughs> Parang nag-train-train kami doon, guys.
Nasiyempo ko si sir na ano, harvest season ngayon.
<laughs> Mm.
So, talagang maraming malalaking truck na may karga
Oh, kasi rice no?
Yun, oo.
Rice mill. Nandun yung mga rice mill eh.
Oo.
Dami, ilang mga truck
Oo.
Mm.
Talagang
hirap ka mag-overtake.
Oo, kahit dito ngayon, sir.
yun, nadaanan namin maraming mga tubo, di ba?
Traffic din. Tubo, opo.
May tumirik nga doon sa may Murcia.
Harvest season.
Oo, sa gitna pa.
Nasa gitna pa. <laughs>
Delikado yun pag gabi.
Oo, nako. So guys, mga kakugi, boss, okay lang Boss Chad na pag andito kami sa Bacolod, pasyal kami dito.
Walang problema yon, sir.
Yung hindi ka lang busy, maano ka namin, ha?
Walang problema yon.
Mabisita.
Basta abisuhan niyo ako ng maaga para maayos natin yung schedule niyo dito.
Ayun. So nako.
Ganun pa rin din. Check-in to. At saka
Chicken talk, kung ano, kung mayroon kayong mga additional na question guys, kasi hindi man na talaga natin maano talaga yung mga katanungan eh. Maitanong sa isang setting lang eh. Di ba? Tapos,
pag ano, susunod namin, itatanong na namin ulit.
oh, tapos ibang tanong na naman hanggang maano natin. Basta itong ginagawa namin guys, tulong to. Tayo, magtulungan tayo mga kakugi. According to Boss Joel Lacson, sabi nga niya, sabi daw ng lolo niya, Don Ramon Lacson, sabi niya, mawala na tayong lahat dito sa mundo, tayong mga nagmamanok, pero hindi tayo gagraduate sa kakings. Kasi sa kaking, bakit? Every day, mayroon tayong matutunan.
Learning.
Tama yun.
Di ba, boss?
Continuous learning, continuous learning.
Yes.
Continuous learning.
Kailangan.
Every farm naman may iba-ibang traits eh. Kahit parang manok din yan.
Mm.
Kilalanin mo yung farm mo para at least alam mo kung ano yung sistema na pwede mong i-apply.
Tama. Mm.
Kasi hindi ibig sabihin na yung sistema niya mag-work 100% sa inyo.
Mm. Mm. Tama.
So kukunin mo lang yung mga advice na sa tingin mo makakatulong sa pag-unlad ng farm mo.
Mm. Oo.
Pero wag mong i-absorb lahat kasi maguguluhan ka lang sa dami-dami ng mga advices na sa pagmamanok.
Mm. Tama.
Yung sa tingin mo na yung ma-apply mo lang na sistema sa farm mo, yun lang yung i-keep mo and i-improve.
Mm. Tama. So, kailangan talaga i-try mong mag hands-on para malaman mo talaga kung ano kailangan dito sa farm mo. For example, mga kakugi, hindi lahat na binabakuna natin sa ating mga manok, pwede nating ibakuna sa farm ng iba.
Yes.
Di ba, boss? Kasi mayroong mga farm na mayroon akong kakilala, Sir Tep, hindi talaga nagbabakuna kasi hindi daw sila sanay.
Ah.
So may ganun. Eh, hindi naman natin masasabi na mali sila, di ba? Eh, nag-exist pa yung farm nila hanggang ngayon. So, example, it's a very good example. So, ang importante lang mga kakugi, let's respect each other. Thank you so much, boss, ha?
Thank you, sir. Thank you, sir.
Maraming salamat, boss.
Yes, sir.
Talagang ano?
Welcome, welcome. Welcome kayo dito palagi, sir.
Salamat.
Maraming salamat din po sa pagbisita tsaka sa mga nagtitiwala at sa magtitiwala. Maraming salamat po.
Yun.
So yun mga kakugi. Another farm na naman ang nag-visit natin. Ito talaga guys, farm talaga to. <laughs> Yung sa akin, farm lang pangalan pero ilan lang ba ang nakacord doon. So guys, hindi pa kami tapos dito sa Bacolod. Meron pa kami bukas pero wala na siguro, gala-gala na lang. Tapos, basta whatever. So mga kakugi, maraming salamat sa panonood ninyo. Hindi pa kami tapos, hindi pa tayo tapos. Abangan nyo pa yung next na episode dito. Alright!